Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, kagaya po ng promise ko sa inyo, gagawin po natin yung crispy fried shrimp balls. Ito na po yung mga sangkap niya. Paki-screenshot na lang po. Yan. So, bale, naubos na po kasi yung ginawa ko dati. Ito po siya, oh. Yan na lang po yung natira sa amin. So, pwedeng-pwede po itong pang dipping sauce sa ating egg rolls, o kaya sa ating crispy fried shrimp balls, kagaya po ng ginawa nating video nung last time. So, ito po, ibibigay ko po sa inyo yung aking recipe. Okay, mag-start na po tayo guys at lulutuin na natin tong ating napakasarap na sweet chili sauce para sa ating sawsawan ng crispy fried shrimp balls. Salamat po! Para po pala sa mga bago dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America at pakicheck nyo po yung other videos namin. Okay, umpisahan po natin yung ating sweet chili sauce sa pag-grind nitong ating mga ingredients. Lagay po natin dito sa ating food processor. Unahin po natin yung sibuyas. Yung sibuyas po, isang buo siyang ganito, 1/4 lang po yung kailangan natin. Yan, ito lang po yung gagamitin natin. Lagay po natin dito. Tapos meron po tayong 5 bawang. Yung ating red bell pepper, kumuha lang po ako ng konti. Yan, ganito lang po kalaki, pero nagdagdag pa ako ng isang maliit. Ito lang po yung lalagay nating red bell pepper. Pampadagdag lang po yun ng kulay. Tapos sa anghang naman po, konting anghang lang po, meron po tayong 2 labuyo. Cut po natin sila. Okay. I-chop po natin dito sa ating food processor. Isang beses pa po. Ngayon, pindutin po natin yung grind para madurog pa ng konti. Yan, ganun lang po. Okay? So, okay na po itong ating mga ilalagay sa ating sweet chili sauce. Yan po siya.
Meron po tayong nakareading saucepan. Buksan po natin yung stove. Yan. Tapos ilagay po natin yung ating 2 cups of water. Yung ating pong white sugar para matunaw na kaagad. Tapos lagay natin yung black ground pepper tsaka yung asin. Tapos yun pong ating chinap na mga gulay-gulay kanina. Hintayin po natin itong kumulo bago natin ilagay yung vinegar at saka yung potato starch. Ngayon yan, kumukulo na po siya. Haluin natin. This time, pwede na po natin ilagay yung vinegar. Yan, lagay po natin yung vinegar. Tapos, wag muna natin haluin ulit ng mga ilang minuto. Hintayin natin ulit siyang kumulo. Habang hinihintay po natin kumulo yung ating sauce, lagyan ko lang po ng tubig itong ating potato starch. Kaya po potato starch ang ginagamit natin guys para mas malapot po siya at mas maganda po siya tingnan. Yan. Ngayon nakulo na po ulit siya, pwede na natin ilagay itong ating potato starch. Kung wala kayong potato starch, pwede naman po yung cornstarch. Mas maganda lang po yung lapot nito kaya ito po yung ginagamit ko. Yan guys. Ito. Pwede na po itong ating sweet chili sauce. Pwede na natin siyang i-off. At hintayin muna po natin siya lumamig bago po natin nililipat sa ating mga container.
Okay guys, ito na po ang ating recipe for today. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po nagustuhan niyo po yung ating sweet chili sauce na pang dip sa ating crispy fried shrimp. Maraming salamat po guys sa panonood. Sana po lagi po kayong mag-iingat at magkita-kita po tayo ulit sa susunod pa po naming video. Salamat po guys. Ingat po tayong lahat. God bless po.